Hello, magandang umaga. Uh, Luzon, Visayas at Mindanao. Muli ako ay narito uh, upang ipaalam po sa inyo na hindi ko na hawak ang isa kong uh, uh, YouTube channel, ang uh, Misyonaryo. Dahil uh, nahack po yung email. Siguro sa Amerika po ang nakita ko yung nagbukas ng aking uh, Gmail ay sa Amerika po ang nagbukas. Taga doon po yung nag-hack ng aking Gmail. So hindi ko po mabubuksan yon, yung YouTube channel ko. At uh, yun, humihingi ako ng uh, pasensya rin sapagkat uh, hindi po ako gaanong uh, nakakapag-upload ng video ito, video dito sa aking channel na Ang Misyonaryo, ay Albularyo ng Angeles. So sa mga kapanood nito ay i-follow lang ako sa aking uh, F B na to. Yan. Uh, dyan nyo po ako i-follow para mas marami pa po kayong uh, malaman dahil nag-upload din ako dyan ng aking uh, mga orasyon. Pagka wala pong uh, hindi po available dito sa aking YouTube channel dahil may sound, so may, may uh, video ko dyan, eh baka makopyright. Kaya hindi po ako nag-upload uh, dito. Kaya i-follow nyo po ako sa aking F B ko na ito. Doon po ako nakakapag-upload ng mga orasyon. So yon, paalala po, ang aking isang channel ay hindi ko nahawak yung channel na Ang Misyonaryo po. So sa naka-member doon, uh, yun, na, na, uh, naka-subscribe doon, na naka-subscribe din dito sa channel ko, ay pwede nyo pong uh, mag-comment po kayo. Pwede po kayo mag-comment doon na hindi na yan kay Ricky, para yung ibang mag, uh, magsasubscribe doon ay mawarningan po ninyo sa tulong po ninyo. So God bless. Maraming maraming salamat.